Buttered broccoli with garlic. Ah, sarap niyan guys. For today's video ay magba-buttered broccoli lang tayo. Ito. Binili ko to isang kilo. Oh, malaki pa yung mga tangkay kaysa dito sa flower niya. Oh, di ba? Ganyan siya kamahal. Ito yung sangkap natin pala. Ayan yung broccoli natin. Butter. Tirang butter lang to sa rep. Bawang, yan. Hiwa-hiwain na natin yan mamaya. Guys, ito na. Hiniwa ko na yung broccoli. Ito lang talaga yung laman niya. Maliit. Yan. Tapos hiwa-hiwain na to. Ito siya, oh. Yung pinagkalasan. O, diba? Ang laki. Ito yung mabigat sa kilo. Tabi muna natin. O, diba? Ang kalat. Hiwain ko na to. Ganito nga pala maghiwa yan, guys, oh. Ayan. Favorite ko to eh, may butter. Kumbaga, kinakalas-kalas to. Yan. Ayan, oh. Pero okay na to, ma-ano rin yan. Oh. Ito yung pinakadulo niya. Ito pa yung isa. Hindi ko na hinugasan to, guys. Malinis rin naman to. Malinis naman siya. Ayan. Ito na siya, guys. Marami-rami na rin, di ba?
Mm-hmm. Ayan. Saka ko siya igigisa lang sa bawang. Tapos medyo maraming butter. Tapos asin. Yun lang. I-separate ko na yung balat. Yung iba, pag naghihiwa nito ng bawang, minsan may balat pa eh, no? Ayan. Okay na yan, guys. Gisa na natin. Lagyan na natin ng butter yung kawali. Buksan kasi. Yung bawang. Ang bango. Bango na bawang, guys. Yan. Gusto ko yung medyo toasted. Tapos, jaran. Next na natin tong ating broccoli. Broccoli. Ayan na. Ang ingay na. Yan.
Ang bango. Hinaan lang natin yung apoy. At baka masunog. Ang bango. Yan. Ganyan lang gusto kong luto sa broccoli guys. Pero iba nilalaga lang to eh. Kaya lang walang lasa na. Ganyan lang siya. Diba? Nasipsip na niya yung butter. Oh. Basta mahinang apoy lang. Low heat lang siya. Yan. Tapos lagyan natin ng konting asin. Ito is ating asin. Yan. Ganyan lang. Ang bango. Yan na guys, malapit na maluto itong ating buttered broccoli. Pwede rin namang half, half cook to. Yan. Guys, ang ating buttered broccoli. Ang unti lang ng laman ng isang kilong broccoli na yan, oh. Ganyan lang siya karami, oh. Oh. Pinagtanggalan niya, oh. Oh, di ba? Yan ang pampabigat dyan. Yan. Pero mahirap naman kasi talaga itanim yan. Yan. Salamat sa ating mga magsasaka. Di ba?